Hi mga ateng! Welcome back to my channel. <laughs> To my video. <laughs> Welcome back to my video mga ateng. So ayan, hindi ko alam masabi kasi nasanay ako yung hi mga ateng, welcome back to my YouTube channel. Pero kasi hindi ko na napupurso yung YouTube ko kaya ayan, welcome back to my video <laughs> na lang tayo mga ateng. So ayan, alone tayo ngayon. Nandito ako ngayon sa park. So ayan, walang tao. Ang dami nakatingin sa akin na puno, OMG. Tinitingnan nila ako. Ano ba yun? <laughs> Maganda dito mamasyal. Nagtakbo-takbo ako doon, jogging ako. Tapos, ayan, hindi ko alam pinagagawa ko. Mas masaya ang mag-enjoy. <laughs> Nag-enjoy, magsaya. Parang pareho lang yun, di ba, ating? So, ayan, nalobat kasi yung aking to. Kaya wala tayong sound. So, lakad-lakad muna dito sa park. Medyo mainit, pero okay lang kasi nga malamig naman yung hangin. So, ayun, wala masyadong tao. Kanina marami, naglalakad sila. Yun. So, ayan, ako din maglalakad. <laughs> Ang ganda dito. Ang ganda dito maglakad-lakad, ikot-ikot ka dyan. So, ayan. Gusto ko kasi magpapawis, pero hindi ako pinapawisan. Why? <laughs> Nag-TikTok na ako ng nag-TikTok. Hindi pa rin ako pinapawisan. At, guess what mga ateng? Meron pa akong nilagay sa tiyan ko. Ayan. Ano ba yan? Ito, yung pampapawis. <laughs> Wala pa rin pawis. OMG, saan napunta yung mga ano dyan, pawis dyan. So, nandun pala si ateng. Dun ko siya pinark. Ikot lang ako dito. Pagka-ikot ko, babalik din ako doon. Tapos, ayan. At least, may nagawa tayo ngayong araw. Kahit walang kakwenta-kwenta. Chos. <laughs> Ang ganda ng puno, oh. Parang yung nilalagay sa ulam. Ano yun? Nilalagay sa papaitan. Ang tawag niyan sa... Parang ano yun? Alibangbang yun. Alibangbang. Nilalagay yun sa ano? Sa ulam, sa pinapaitan. Ang ganda ng lake. Yan. Wala akong kasama ngayon kasi busy silang lahat at ako lang ang madaming time. <laughs> Kaya, ayan. Magganito tayo. Gusto ko mag-ano kaya ako ito, sakay. Ito mga ate oh. Try ko nga ito. Paano kaya ito gawin? Wait lang.
Wow, ang init! <laughs> Ang init ng upuan. So, ganito daw siya magbabike. Aray ko, ouch! Bad ka. Sakit. Magbabike pala. Paano ka naman papawisan dito kung paa mo lang yung gumagalaw? Ganyan, nagbabike. Pero maganda siya sa tiyan. Parang naaalog yung tiyan ko, mga ateng. Yay! Ayun lang, ang maganda dapat dito, meron siyang lock. Para yung paa mo hindi siya natatanggal, yung meron siyang lock na pag ganun. Papasok mo yung paa mo para hindi siya matanggal. Kasi pag matatanggal, yung ito, itong umiikot na to, tatama yan sa tuhod. Ang sakit kaya. Try ko yung kabila, mga ateng. Wait lang. So ayan, ito yung kabila. Medyo mainit din. Tingnan natin. <laughs> Mainit. Ayan, ganito. Ano to, pampalaki ng muscle. Oh! Ah, ililift mo yung sarili mo. Pag hinila mo to pababa, malilift yung sarili mo like this. Uy, very good exercise to ah. Woo! Ah. <laughs> Ang bigat ko pala. Okay, 1, 2, 3, go! <laughs> Ang bigat ko! <laughs> Bumigat na ako. One more. Parang matatae ko. <laughs> Ayoko na. Ang sakit sa braso. Kailangan yan naka-exercise. Dapat yan nakapag-exercise ka. Ay, nag-exercise. Dapat yan nakapag-stretching bago maggaganyan. Kasi, ano eh, pag hindi, masakit sa ano, masakit sa braso. Yung kabila naman. Itong kabila, ito yung may pedal na to. Parang inaano niya yung ano mo, yung muscle mo sa tiyan. Yun. Tapos ito naman kabila, nililift mo yung, pag nililift mo yung sarili mo, ano ba yun? Parang sa muscle, dito sa kamay. Para magka-muscle, parang ganun yata yun. <laughs> Ewan ko kung tama yung explanation ko. Pero parang ayoko na ditong pumunta, mga ating. Kasi parang wala na masyadong tao dito. Parang babalik na lang yata ako. Pakita ko sa inyo yung view. So ayan. Ayan mga ating, oh. Part din to ng ano, ng lake, ng park. Kaso ayaw ko na dito bumalik dito. Ayaw ko pumunta na dyan kasi parang walang masyadong ano dyan, tao. Dito na ako sa may mga tao-tao pa. <laughs> Ayan. Ang ganda ng view, di ba mga ateng? Wait lang, malikot na naman yung kamay ko. So, ayan.
Tapos ito yung <laughs> tinry ko kanina. Ayun din, pwede rin yun, no? Yung nagaganon. Good for exercise. Tapos ayan, alam niyo ba na free lang pumunta dito, walang bayad. Kahit sino ay pwedeng pumunta dito sa park. So, parang na-vlog ko na rin to dati, pero wala lang. Ito kasing pinakamalapit na park dito eh. Ayun mga ating, punta sana ako dun sa, ano yun, yung Park Breeze. <laughs> Nakalimutan ko na naman. Ano ba yun yung nakalimutan ko, promise. Yung ano, yung pinupuntahan nila doon na may magsasarado na kasi siya eh. Ano ba naman tong vlogger na to? Yun na naman tayo eh. Ganito ba talaga pag tumatanda, nakakalimot na. Sa may summer spring, summer breeze, spring. <laughs> Ay, paalala nyo naman sa akin. Ano ba yun? Punta sana kami doon sa may Blue Spring. Ayun, sa Blue Spring. Kaso nga lang kasi, kinlose na siya. Actually, today siya i-close. Pero nag-ano na rin kahapon. I-close daw kasi nga yung parking. Hindi ko lang sure kung tama yung information, pero sabi nila kasi, yung sa parking kasi malayo pumunta roon. Tapos, baka kailangan din refresh yung ano. Kasi, alam niyo ba, mga ateng, doon kasi kumukuha ng 70% na ginagawang mineral water dito sa ano, New Zealand. So, napakalinis talaga ng tubig doon mga ateng. So, pwede ka na rin uminom doon pag ganun, direct. So, hindi pa ako nakapunta doon. Bale, 1 year daw yata na i-close yun muna para sa ano, sa mga, alam niyo ba, free lang kasi pumunta doon eh. Wala kang babayaran. So, yun. Hi. Hindi ako nakapunta, kaya dito na lang muna kami. Ay, kami. <laughs> Ako pala. Kasi mag-isa lang naman ako. So, ayan. Bye for now, mga ating. Bye for now. <laughs> Ay, medyo kasi ano eh. Ito maganda to, mga ating. Oh, pakita ko sa ayan, very clear din yung tubig. Kaso nga lang, syempre ito ay iba. Hindi to kagaya yung sa Blue Spring. Syempre ito, galing na siya sa pond. At doon sa lake. So, hindi siya talaga sobrang malinis. Pero napakalinaw ng tubig mga ating. As you can see naman, di ba? Yan ang kanal dito. Ang tawag dyan, kanal. Ganyan ang kanal dito sa New Zealand. Pwede mo nang inumin. Charles. <laughs> Nga mga ating, oh, sobrang linis ng kanal, di ba? Ang tawag niyan sa atin, kanal. <laughs> Pero dito napakalinis. Tingnan nyo naman. Kanal pa lang yan dito sa New Zealand. Di ba?
So, ayan, dito ako nag-ano kanina, nag-picture-picture. <laughs> TikTok, alam niyo na. <laughs> Kaso kanina nahiya ako kasi may mga tao eh. Mga ateng, bye for now. See you again on my next video. At ayan, na-share ko lang yung araw ko ngayon, ngayong Monday. Anong date ngayon? 13 of November. So, ayan, nandito ako ngayon sa may park. So, see you again, mga ateng. Bye!